Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Magkasamang palalakasin ng Department of Education o DepEd at ng TESDA ang Senior High School curriculum sa Pilipinas. Layunin umano nitong mas mapagtibay at maihanda ang mga magsisipagtapos na mag-aaral sa senior high school na maging employment ready. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Magkasama ang Department of Education o DepEd at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA upang mas pabutihin pa ang kurikulum ng senior high school sa bansa. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagpulong ang dalawang kagawaran na parehong kabilang sa Technical Working Group para sa Senior High School Professional. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, kabilang sa mga napag-usapan sa pulong ay ang pagpapalakas ng kasalukuyang curriculum sa SHS upang mas maging job-ready ang mga fresh graduates dito. Target din nila na makabuo ng mga alituntunin at polisiya na susundin ng mga paaralan sa paghahanda sa mga mag-aaral bago sila magtrabaho. Matatandaan na noong Mayo noong nakaraang taon, lumagda ng kasunduan ang dalawa upang mas pagtibayin ang technical skills sa senior high school curriculum. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinatitiyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture DA na mabigyan ng sapat na suporta ang mga magsasaka sa bansa ngayong panahon ng pagtatanim. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito.
Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA na tiyakin ang mabilis na paghahatid ng suporta sa mga magsasaka upang hindi maantala sa panahon ng pagtatanim o planting season. Kasabay nito, inatasan din ng Pangulo ang Department of Budget and Management o DBM na bigyang prioridad naman ang sektor ng agrikultura sa pagbibigay ng pondo. Giit ni PBBM, hindi dapat tayo maiiwanan sa planting season kaya't kailangan magkaroon ng timely budgetary support. Sinabi naman ng DA na mas mapaghuhusay ang produksyon ng mga magsasaka kung mabibigyan sila ng sapat na tulong sa fertilizers, dekalidad na binhi at teknolohiyang pang-agrikultura. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, nasa 3,000 mga trabaho sa bansang Taiwan ang bukas at nag-iintay para sa mga Pinoy. Yan ang kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW kung saan karamihan sa mga bukas na industriya ay sa linya ng semiconductor at artificial intelligence. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Bukas para sa mga Pilipino ang aabot sa 3,000 trabaho sa bansang Taiwan, partikular sa semiconductor at artificial intelligence. Ayon kay Migrant Workers Office Taipei Labor Attaché Director Cesar Chavez Jr., mayroong kabuang 15,000 job orders ang Pilipinas sa Taiwan noong taong 2024. Sa ngayon, nasa 3,000 job orders ang kailangan mapunan. At para maisagawa ito, nag-organisa ng mga job fair sa iba't ibang lugar tulad ng Quezon City, Ilocos Region, Bulacan at Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Ito rin ang nakikitang hakbang para maiwasan ang illegal na recruitment at trafficking. Para sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa Taiwan, tingnan at bisitahin lamang ang website ng Department of Migrant Workers o DMW. Samantala, higit 160,000 Pinoy na ang nagtatrabaho sa Taiwan at karamihan sa mga ito ay nasa industriya ng artificial intelligence at semiconductors, habang ang ilan ay nagtatrabaho sa mga Taiwanese household. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga consumer ng Meralco. Bababa kasi ang singil sa kuryente ngayong buwan ng Enero dulot ng maayos na kuryente sa Luzon Grid at pagbaba sa presyo ng wholesale electricity market. Ang iba pang detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ng Manila Electric Company o Meralco na bababa ng 22 centavos per kilowatt hour ang singil nito sa kuryente ngayong buwan ng Enero. Dahil dito, bababa ng 44 pesos ang bill sa kuryente ng mga tahanan na ang konsumo ay nasa 200 kilowatt hours, 66 pesos sa kumukonsumo ng 300 kilowatt hours, habang 112 pesos naman para sa mga kumukonsumo ng 500 per kilowatt hours. Ayon kay Meralco Vice President and Head of Corporate Communications Joe Zaldarriaga, Nabawasan ng 13 centavos per kilowatt hour ang generation charge dahil bumaba ang presyo sa wholesale electricity spot market ng halos 90 centavos per kilowatt hour. Ito rin ay dahil umayos ang supply ng kuryente sa Luzon Grid nang bumaba ang demand ng 471 megawatts at nabawasan ng 305 megawatts ang mga outage. Sa kabila naman ng pagbaba ng singil ay patuloy pa rin nagpapaalala ang Meralco sa maayos at matipid na pagkonsumo ng kuryente, lalo na sa pagbabago ng panahon. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naghandog ang University of the Philippines Open University o UPOU ng 44 na mga malalaking kurso ng libre ngayong taong 2025. Makatutulong nila ito na mas mapaunlad ng isang mag-aral ang kanilang kaalaman at maisama sa kanilang resume bilang mga pagsasanay. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. May alok na libreng 44 Massive Online Courses o MOOCs ngayong taon ang University of the Philippines Open University o UPOU. Sa kanilang Facebook post, makikita ang saklaw nitong malalawak na paksa na layong makadagdag ng kaalaman at kamalayan sa mga nais na kuhaning kurso at upang mapabilis rin ang kanilang pag-unlad. Bibigyan naman ng e-certificates ang mga mag-aaral na makakakumpleto ng kurso na maaaring isama sa kanilang resume bilang 16-hour training. Narito naman ang mga kursong iniaalok ng UPOU ngayong taong 2025 at sa iba pang detalye ay maaaring bisitahin ang kanila mismong Facebook page. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bukas para sa lahat. Yan ang ipinahayag ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga nais na mabahagian ng tulong ng Walang Gutom Kitchen ng kagawaran. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, hindi na kinakailangan dumaan pa sa verification process para lamang mabenepisyohan ng naturang programa. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Bukas na para sa lahat ang Walang Gutom Kitchen Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Hindi na kasi kinakailangan pa mag-undergo ng verification process para lamang mabenepisyuhan ng naturang programa. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, ito ay dahil isa pa rin sa mga suliranin ng mga Pilipino ay ang matinding kagutuman. Ang Walang Gutom Kitchen ay ang kauna-unahang public at private food bank collaboration ng pamahalaan na layong solusyonan ng problema sa kagutuman at pagsasayang ng pagkain. Giit pa ng kalihim, mas makakatulong ito upang mapalawak ang adhikain na mabawasan ang pagsasayang ng pagkain at mas marami pang nagugutom ang mabigyan ng tulong. Mula Disyembre ng nakaraang taon, umabot na sa mahigit 10,000 individual ang nabigyan ng tulong mula sa nasabing programa. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, nakapagtala ng higit 5 milyong turistang bumisita ang bayan ng Manaoag sa probinsya ng Pangasinan noong nakaraang taon. Ito ay dahil sa kilalang pilgrim site na Our Lady of Manaoag Church na dinadaluhan ng milyong-milyong mga deboto taon-taon. Narito ang report ni James Galange.
Umabot sa 5.78 milyong turista ang naitalang bumisita sa bayan ng Manaoag sa probinsya ng Pangasinan noong nakaraang taon. Mas mataas ito kumpara sa 5.2 milyon na naitala noong 2023 o halos 11% increase sa total tourist arrivals. Ayon sa Tourism Office, mayorya ng mga bumibisita sa probinsya ay dahil sa kilalang pilgrim site na Our Lady of Manaoag Church na milyong-milyong dinadaluhan ng mga deboto taon-taon. Bukod pa dito ang binibidang Sampaguita Farm na maaari rin mapuntahan bago dumako sa nasabing simbahan. Giit pa ng opisina, popular ang bayan para sa mga pilgrim tourist dahil dito rin makikita ang ilan pa sa mga tampok na tourist destination na may kaugnayan din sa Mahal na Birhen ng Manaoag. Ayon kay Brandon Natividad mula sa Municipal Tourism Operations Office, maraming bumisita noong holiday season, kasabay na rin ang selebrasyon ng Galicayo Festival nitong nagdaang Disyembre. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsasagawa ng training camp ang national team Alas Pilipinas sa Japan at Europa bilang paghahanda sa 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Puspusan ang paghahanda ng National Volleyball Team Alas Pilipinas para sa paparating na World Championship. At bilang bahagi ng kanilang preparasyon, magsasagawa ng training camp ang national sa ibang bansa. Ayon kay Philippine National Volleyball Federation President Tats Suzara, mag-e-ensayo ang Alas Pilipinas sa Japan at Europa bilang paghahanda sa 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship na gaganapin mula September 12 hanggang 28. Dagdag pa ni Suzara, magkakaroon din ng training camp ang national sa Portugal, Spain at Italy. Target umano nilang magsanay ang koponan ng hanggang 4 na buwan sa ibang bansa. Sa Hunyo, magkakaroon ng friendly games ang Alas sa South Korea, Japan at isang bansa sa Europa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.